Nagsimula ang Episode 11 sa pamagat na, Ihayag ang Balak, Piratang Tagapag-alaga, Kapitan Kuro. Pumunta si Nami at Zoro sa bangin para hanapin si Luffy. Natagpuan nila si Luffy sa paanan ng bangin, at pumunta sila sa ilalim ng bangin, at nalaman nilang natutulog lang pala, at ginising siya ng wala man lang pinsala. Sa pagkahulog mula sa bangin, ipinakita ni Luffy sa kanila ang masamang balak ni Clador kay Kaya at sa bayan. Tumakbo si Usopp papunta sa nayon, upang ipaalam sa iba ang tungkol sa paparating na pag-atake, ngunit tumanggi ang mga tao sa nayon na maniwala sa kanya, at mas pinaniniwalaan pa nila si Clador. Hinabol ng mga tao si Usopp palabas ng bayan. Pumunta si Usopp sa mansyon ni Kaya, upang ipaalam sa kanya ang panganib, ngunit hindi rin siya naniwala, iniisip na ito ay isang hindi pangkaraniwang malupit na biro.
Sinubukan ni Usopp na samahan si Kaya palabas ng gusali, ngunit hinarap siya ng mga gwardya ng mansyon. Bagaman nakikipaglaban si Usopp sa mga gwardya, tumatanggi si Kaya na umalis, at sa pagkabigla at takot, sinampal si Usopp sa mukha. Ang isa sa mga butler ni Kaya, si Mary, ay binaril si Usopp sa braso, at patuloy siyang hinahabol ng mga tao sa bayan.
Samantala, nakipagkita si Kuro sa kanyang crew, sa kanilang barko na nakadaong sa isla. Inutusan niya silang sirain ang buong nayon kinabukasan. Ang crew ni Luffy, si Usopp at ang mga bata ay nagkita sa labas ng nayon. Ipinahayag ng mga bata ang kanilang pagkadismaya kay Usopp dahil sa pagsisinungaling habang sila'y umaalis. Desididong sinabi naman ni Usopp na ipagtatanggol niya ang kanyang bayan kahit na mag-isa lang siya. Samantala pumayag naman ang crew ni Luffy na makipaglaban kasama si Usopp upang tulungan siya at ipagtanggol ang buong Syrup Village mula sa Black Cat Pirates.